Hello mga kalalabs! At dahil nag-travel na naman ang aking employer dito at naiwan na naman po tayo dito sa kusina, syempre ang katulong ay kapag ikaw ay marunong magluto, marunong pa rin kumain. So ayan, magmukbang po tayo. May isang buong chicken po tayong ginawang pinatuyong adobo. Yan ang talaga ang mas masarap sa chicken kahit paulit-ulit po tayo ng chicken dito. So puno ng sausawan, ayan, tuyo, sibuyas, tsaka kamatis. So marami. So natural, meron po tayong eggplant fried. Ayun, para nang nasa Pinas lang po tayo ngayon mga, mga kalalabs. So ayan, mag-start na po tayo sa pagkain. Meron tayong rice, plain rice lang. That's it. Ang sarap ng kain nito natin kapag may sausawan. Yan, talong. Sausaw natin yan. Kamatis, sibuyas. Diba? Mmm.
Hindi man tayo masyado mahilig sa ulam talaga kalalabs, pero kapag ang pagkain natin ay parang nasa Pinas tayo, sarap kumain ng kumain. Lalo na nakaprito ako ng talong ngayon. Mm. Nasa ibang bansa kasi ngayon ang aking employer. Nag-iisa lang ako dito sa aming tahanan. Kaya iba talaga yung uh, saya kapag may access tayo dito sa kusina, tsaka may laman ang rep nila. Makaluto tayo, hindi tayo magugutuman. Doon naman sa ating mga kababayan na nag, uh, mga lalo-lalo na kasambahay katulad ko na nahihirapan sila sa kanilang pagkain, sana ipaunawa din nila sa kanilang employer na kailangan din natin ng pagkain. Kasi ang ibang mga employer ay hindi pa rin talaga sumusunod sa mga kontrata natin. Halos kulang tayo sa pagkain ang ibang mga Pilipino. Kasi hindi sila pinapakain ng kanilang mga amo. Awa ng Diyos, paswertihan lang talaga yan dito sa akin naman. Ako ang ano, nahihirapan mag-adjust, hindi talaga ako makapag-diet. Dahil hawak ko ang kusina, tsaka tagaluto talaga ako dito, so hindi talaga ako makapag-diet.